Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel. Kain namin ngayon mga kapatid ng tanghalian. Yung ulam namin eh Adidas na adobo at saka instant pancit canton. Ito ang ulam namin ngayon ng tanghalian mga kapatid. Tapos mga kapatid, may baho kami kanin. Ininit ko lang mga kapatid o yung baho namin na kanin. Oo, yum yum yum. Pang ano sa bahaw namin o pang partner. Pansit canton na instant. Tsaka adobo nga Adidas. Yum, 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 mga kapatid. Ay, ang plato namin mga kapatid. Oh, ano sa akin mga kapatid. Yan. Oh, you taste it our instant pancit canton.
Yummy.
What do you think? Yummy?
Yes.
At saka ring Adidas.
So yummy.
Okay mga kapatid, thank you for watching. Kain tayo!